Yan, so iikutin po namin ang buong Talon Church.
Yes. Kasi parang na, na ano kami, na-amaze kami. Super amazed. Ang lugar. Super amazed.
Paano daw yung lakad ng rumarampa? Ayan, yan po kalaki ang Talon Church. Grabe po. Di ba? Ay!
Ayun!
Baka hindi atin yan.
Huwag kang basta-basta kukuha.
Shala, oh.
Ni, sino may-ari dyan? Mapitas na nga yun.
Alam mo, hinog na yan.
Opo.
Tapos kainin natin.
Hinog na yan eh. Oo.
So, ito po pala ang itsura niya. Parang kalamansi lang po siya sa umpisa.
Oo. Ayun o, oh, mo, ayun o.
Kaliliit, pero lumalaki po siya ng ganong kalalaki, oh.
Hmm.
Ayan.
Ang galing. Kaya ko lang napansin yan.
Hmm?
Kanino kaya yan?
Ayan.
Ito yung pastoral ano daw. Ito sa loob.
Anong pastoral?
So, tanungin po natin kung pwede tayo mamitas.
Sa pastoral ng Rose.
Ito?
Oo.
Baka kay pastor to.
So, ta-
Tanong ko kay Ate, Be- kay Ate Beng. Ate Beng, kanino po ba yan?
Dito ba si, si
Sister Beng, hindi ko po alam. Nag-start na sila, tas andito. So, ayan po. Bali, yan po kalawak yung ano, Talon Church. Yan po yung, ewan ko, kung paupahan o tahanan. Grabe ang lawak po ng lugar nila. Praise the Lord. Ayan.